Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Jorella Marie de Jesus, ipinanganak noong ikalabimpito ng Agosto taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't tatlo, ay isang manlalaro ng volleyball na Pilipino. Siya ay miyembro ng collegiate varsity team ng Ateneo de Manila University mula twenty eleven hanggang twenty fifteen, at gayon din ng dalawang libo't labinlimang Philippines U twenty-three national team. Naglaro siya para sa P L D T Home Ultra Fast Hitters bilang isang libero para sa twenty fifteen season. Personal na buhay. Ipinanganak si De Jesus noong ikalabimpito ng Agosto taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't tatlo sa Maynila, Pilipinas. Nag-aral siya sa Ateneo de Manila University noong kolehiyo at nagtapos ng A B Psychology degree. Karera. Si Ella ay dating best spiker at best blocker noong high school years siya. Pagkatapos ng high school, nag-aral siya sa Ateneo de Manila University at naging varsity player ng women's volleyball team kasama ng Fab Five. Matapos ang pag-alis ng Fab Five, napanalunan niya ang una at pangalawang kampyonato sa U A A P, Season seventy-six at pitungput pito. Naglaro si De Jesus sa pambansang koponan ng Pilipinas U twenty-three noong twenty fifteen. Naglaro din siya para sa P L D T Home Ultra Fast Hitters bilang isang libero noong twenty fifteen Shakey's V-League Reinforced Conference. Mga parangal. Kolehiyo. twenty eleven Shakey's V-League Season eight is to one Street Conference mga kampiyon, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. twenty eleven Shakey's V-League Season eight, Open Conference Bronze Medal, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. dalawang libo't labindalawang U A A P Season seventy-four Volleyball Tournaments Medalyang Pilak, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. twenty twelve Shakey's V-League Season nine is to one Street Conference mga kampiyon, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. dalawang libo't labintatlong U A A P Season seventy-five Volleyball Tournaments Medalyang Pilak, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. dalawang libo't labing-apat na U A A P Season seventy-six Volleyball Tournaments mga kampiyon, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. dalawang libo't labing-apat na ASEAN University Games Bronze Medal, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles.
dalawang libo't labinlimang U A A P Season seventy-seven Volleyball Tournaments mga kampiyon, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. twenty fifteen Shakey's V-League Collegiate Conference Medalyang Pilak, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. Club Team. twenty fifteen Shakey's V-League Reinforced Open Conference Kampiyon, kasama ang P L D T Home Ultra Fast Hitters. twenty sixteen Shakey's V-League Open Conference Bronze Medal, kasama ang Bali Pure Purest Water Defenders. dalawang libo't labingwalong Premier Volleyball League Reinforced Conference Bronze Medal, kasama ang Perlas Spikers. dalawang libo't labingwalong Premier Volleyball League Open Conference Bronze Medal, kasama ang Perlas Spikers. dalawang libo't labinsiyam na Premier Volleyball League Open Conference Bronze Medal, kasama ang Perlas Spikers. dalawang libo't dalawamput isang Premier Volleyball League Open Conference Runner-Up, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawamput dalawang Premier Volleyball League Open Conference Champion, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawamput dalawang Premier Volleyball League Invitational Conference Champion, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawamput dalawang Premier Volleyball League Reinforced Conference Bronze Medal, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawamput tatlong Premier Volleyball League All-Filipino Conference Champion, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawamput tatlong Premier Volleyball League Invitational Conference Runner-Up, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawamput tatlong Premier Volleyball League Ikalawang All-Filipino Conference Champions, na may Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawamput apat na Premier Volleyball League All-Filipino Conference Champions, na may Creamline Cool Smashers. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.